Mga kalayas, dito ako. Kayo na din kalapati dito. Dito. Ah. Kasabay ko naglalakad. Tapos nung kumuha ko ng ano, ah, nakita yung pusa. Akala ko gawa nung cellphone ko. Yan, may pusa pala yan. Oh. Kaya pala naglipadan yung kalapati. Ayun, ayun, ayun. Akala ko, natakot sa cellphone ko. Mali ako nang iniisip. Gawa pala ng pusa. Ayun, layo ng mga kalapati. Oh. Wala na. Eh, naglalakad-lakad ako mga kalayas. Ngayon, ay gagawa tayo ng push up dito set. Magse-set tayo dito ng push up. Dito. Hindi yan. Ano? Dito tayo. Ayan, Pinstrelias. Tumambay lang ako. Gagawa tayo ng set ng push up dito. Ayan, dito tayo. Ayan mga kalayas. Kala yung maipot din eh ay. Naka-incline tayo. Ipot naman. Atin lang iiwasan. Mga tuyo naman, tuyo na. Naka-incline tayo. Ng kaunti. Target natin ay bicep. Yun. Mga kalayas. Baka may dumapong kalapati tayo, maiputan. Ayan. Naipot ang kalapati di ay. Gawa ng pagnahapon dun, oh. Kaya tayo. Tama, ito pang upload ngayon, ano. Mga kalayas. Pero nagpupusap ako sa bahay. Kanina pa. Basta yung maghapon, kinakala makabuo ako ng one hundred push up a day. Kumbaga. Ay, mga kalapati, ang dami, oh. Ayan. Ayan, ayan, nasa lubong, oh. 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 Ayan. Halipad ay nasa lubong sa tao. Ayan. Dami, daming kalapati dito.
Minsan kasama ng mga yan, parot. Kaya dito ay mamamasyal tayo dito. Kaya tayo sa loto. Mga kalayas. Sugal ano, pero ako'y nagloloto. Oo. Nataya ako sa loto. Kaya tayo sa loto. Ngayon ay Friday. Ang laro dito ay Euro Millones. Ayan. Samahan nyo ako, kaya lang may tugtog yung kotse. Makaka-copyright tayo. Mga kalayas, dito na tayo sa taya ng loto. Ito, ito ang tatayamaan ngayon, seventeen million. Oh. Kaya lang may tugtog mga kalayas. Tatry ko lang kung tayo ba makakapira tayo dito. Pero patayin ko na muna. Tatayan ako sa loto. Ayan. Ito na mga kalayas. Ito ay two fifty euro. Babayaran natin. Babayaran natin. Hola. Okay. Bayaran natin yung ating taya. Ayan o, two fifty euro. Ayan. Ito na siya. Gracias. Tapon na natin ito dito. Ito na yung ating ano, ano, seventeen million na mga kalayas. Oh. Patayin natin at may tugtog. Copyright tayo dito. Ito mga kalayas, kailangan sa linang o kapote. Oh. Natitiklop, may bag na. Oh. Tsaka ito. Pantalon na ano. Kailangan niya sa linang ano, para hindi nababasa. Lagi nila naulan ay. Ulan-ulan ano. Mga kalayas, ito. Ito yan. Oh. Ayan. May hood na yan sa likod. Ayan oh. Ayan yan. May bulsa, dalawang bulsa. Ayan oh. Malalim din ang bulsa. Kapote lang siya. Ayan. Ang presyo niya ay bali fifteen euro. Ayan oh. fourteen ninety-nine. Ayan yan. Kapote. Tapos ito yan mga kalayas. Tsaka ito. Itong kulay itim nito. Ito. Ayan oh. Nakatupi lang niya sa likod. Ayan yan. Pang-ulanan din yan. Ayan. Katerno nun. Yan yun. Overpant, katerno nito ang pang-itaas. Ito. Depende kasi sa kulay yung size niya. Dito, yung size medium, kulay blue. Ito. Ayan yung medium yan. Ito. Eh, yung small dito, kulay itim. Ito naman, yung medium dito, kulay itim. Ayan yan. Tapos yung small, kulay asul.
Dito pala meron ito mga kalayas. Ito yung hinahanap ko eh. Panlagay ba sa ano? Sa sinturon. Doon sa kalooban ng aking itak. Bibili ako nito mga minsan. Ito. three euro siya. Oo. Ayan o. thirty-eight millimeter wide bucket. Ito. Biling ko, bibili ako ng mga minsan. Hinahanap ko yan sa ano eh, sa internet eh. Buti nakita ko dito, meron pala dito. Ang ulam ay. Walang ulam. Ang loob niyan. May itlog siya. Itlog, asay, ah, olivas. Tapos itong mga pimiento. Yan, okay na yan. Sa panghilis. Ayan siya. May palaman siya sa loob. Ayan, may giniling. Ayan.
Lagyan natin siya ng kanyang sabaw. Ayan. Ito yung kanyang pinagpakulo, ang pinagurnuhan. Okay na. Ito pa yung ating ulam ngayon mga kalayas. Ayan. Yan ang ating ulam ngayon. Saglit. Yan natin ang ating pinto. Ah, mga kalayas, ang dilim ng aming kaulapan, no. Ayan, oh. Kung tawagin ay puwit kawali, oh. Naulap. Ayan. Time check tayo mga kalayas. Ngayon ay six oh three p m dito sa amin, sa Barcelona, Spain. Madilim na. Dahil ngayon ay simula ng winter, pero napaka grabe ang dilim, oh. Kaya kung tawagin sa atin ay puwit kawali. Yan, ganyan. Ayan. Punta tayong Pinistrellas. Na naman, mga kalayas. Tawid tayo. Ayan na. Tawidan. Ito mga kalayas, kapote at saka pang ibaba, oh. Nakapote din para sa ulanan, para sa linang, bibilhin na. Ayan. Ah, ito mga kalayas, bibilhin na rin natin to. Panlagay sa sinturong ko, doon sa lalagay ko sa aking kaluban, sa aking itak. Bibilhin na rin natin to. Ayan. Ito mga kalayas, kukuha rin tayo nitong isa, mga de-battery ito. Meron ako nito sa bahay, kaya lang yung decharger. Ngayon kailangan ko dahil sa linang, kailangan de-battery. Ito at saka isa nito. Ayan. Mga flashlight yan, maliliit. Tama-tama lang hawak. Ayan. Bili tayo niyan, dalawa na yan. Ayan, ito. Ito ang ating kukunin. Ito, panlagay ito sa ulo. Parang ganyan yan. Tapos ito yung hawak lang. Okay mga kalayas, ito update ko kayo sa aking everyday push up. Ayan, one hundred. Ayan, oh. Tuloy-tuloy lang ako mga kalayas. Hindi ko na lang nire-record dahil wala lang. Ngayon mag-update lang ako. Ayan, oh, December four. Tuloy-tuloy yan, oh. Yan, nakikita niyo yung date mga kalayas. Ngayon tayo ay nasa December six. Ayan. fifty. Tapos nag-push up ako sa labas ng twenty-five. Tapos ito, dagdagan na lang natin to. Ayan. Update ay update. Push up tayo. Ayan. Ayan. Update tayo.
Okay. Lista natin, lista. Kaya ali. Okay, set ali tayo. Makapahinga na. Ayan. Okay. Okay, set pali tayo. Winter na dito mga kalayas. May winter na. Malamig na. Kaya ako nakaganito suot na mahaba, medyo makapal-kapal. Dahil mag-winter na, malamig na sa umaga, sa madaling araw. Ayan. Okay. Time check tayo mga kalayas. Ang oras na dito ay nine twenty-five.